Okay, narito ang mas pinalawak at mas detalyadong ulat, mga alternasyon isang libong salita, tungkol sa pinakabagong tensyon sa pagitan ng China Coast Guard, C C G, at Japan Coast Guard, J C G, sa paligid ng Senkaku Islands, Diaoyu Islands, sa Filipino. Ginawa ko itong tuloy-tuloy na teksto, walang heading, para mas madaling basahin gaya ng hiningi mo. Noong ikalabing-anim ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, inihayag ng China Coast Guard na isang porma ng Rights Enforcement Patrol ang isinagawa ng kanilang mga barko sa tubig sa paligid ng Senkaku Islands, kabisera ng pag-aangkin ng parehong China at Japan. Ayon sa pahayag ng C C G, ang operasyon ay lehitimong pagsunod para ipagtanggol ang kanilang karapatan at interes sa lugar. Sa panig naman ng Japan, ang pagdaan ng barkong Chino sa nasabing lugar, na itinuturing nilang teritoryo, ay malinaw na paglabag. Pansinin na ang insidenteng ito ay naganap ilang araw lang matapos magsalita sa parlamento ang bagong punong ministro ng Japan na si Sanae Takaichi. Noong ikapito ng Nobyembre, sinabi nito na kung sakaling umatake ang China sa demokratikong namamahalang isla ng Taiwan, maaaring tumugon ang Japan ng militar, isang pahayag na kumabog sa diplomatikong espasyo. Ang naturang komentaryo ay agad nagdulot ng matinding pagkagalit mula sa Beijing. Pagkatapos ng pagdaan noong ikalabing-anim ng Nobyembre, inihayag ng J C G na may dalawang barko ng C C G ang pumasok sa teritoryo ng Japan malapit sa Senkaku noong ikalawa ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, nanatili ito ng ilang oras bago lisanin ang lugar. Ayon sa J C G, ang mga barkong Chino ay lumapit sa isang Japanese fishing vessel, at kanilang ginamit ang kanilang sariling patrol ship para pigilan ang posibleng pakikipag-ugnayan. Sa kabilang banda, ang China Coast Guard ay may ganap na magkaibang bersyon. Nag-akusa sila na isang Japanese fishing boat ang ilegal na pumasok sa karagatan na inaangkin ng China, ang Diaoyu. Sinabi ng C C G na pinaalis nila ang sasakyang pangingisda matapos magsagawa ng kinakailangang mga kontrol at babala. Ang pamunuan ng C C G sa kanilang social media account ay nagpahayag na patuloy silang magsasagawa ng mga rights protection and law enforcement activities sa paligid ng mga islang kanilang inaangkin. Dahil sa magkakaibang mga ulat, tumindi ang diplomasyang alitan. Para sa Tokyo, malinaw na paglabag sa internasyonal na batas ang ginawa ng China, at hindi katanggap-tanggap ang tipo ng pagpasok ng C C G. Sinabi ng mga opisyal na ipagpapatuloy nila ang kanilang pagbabantay at mga aksyon para protektahan ang teritoryo ng Japan.
Samantala, mula sa Beijing, ipinagtanggol ng China ang aksyon bilang lehitimong pagsunod sa kanilang pananaw ng soberanya, at ginamit nila ang pampublikong komunikasyon at babala para suportahan ang kanilang pag-angkin. Hinimok din ng China na huwag makialam ang mga third party, isang panawagan na may implicit na mensahe kontra sa mga anyo ng internasyonal na intervention o suporta para sa Japan. Hindi bagong bagay ang ganitong tipo ng maritime incursions. Ayon sa ulat ng isang kagalang-galang na publikasyon, ang C C G ay halos buwan-buwan na nagpapadala ng barko sa teritoryo ng mga pinag-aagawang isla, simula noong twenty twelve kapag binili ng Japan ang ilan sa mga ito at formal na isinama sa teritoryo. Sa twenty twenty-four, naitala ang pinakamataas na bilang ng pagpasok, tatlong daan at limampu't limang beses tinunton ng China ang contiguous zone, ang dalawampu't apat na milyang banda palabas ng labindalawang milyang teritorial na limitasyon sa paligid ng mga islang iyon. Mula rito, may malawak na pag-aalala sa Japan na unti-unti nang ginagawa ng China ang mga incursions, naging parang bagong normal ang mga pagsalakay sa lupaing pinapabilang ng Tokyo. Para sa Tokyo, ganitong patuloy at sistematikong pagpasok, lalo na kung may armas o armadong barko, ay banta hindi lang sa soberanya, kundi pati na rin sa seguridad at katatagan ng rehiyon. Kita ito sa mga pahayag ng pamahalaan na hinding-hindi tatanggapin ang mga paglabag at magpapatuloy silang bantayan. Ang sitwasyon ay nagkaroon din ng mas malawak na implikasyon. Ang pagpasok ng C C G sa Senkaku, kasunod ng matapang na pahayag ng punong ministro ng Japan tungkol sa posibleng militar na tugon sa anumang pag-atake sa Taiwan, ay nagpalala ng tensyon. Nagdulot ito ng diplomatiko at militar na tensyon, may mga bansang nagpahayag ng pag-aalala na maaaring lumawak ang problema sa buong rehiyon, o umabot sa kasunduang depensa, alyansa, at posibleng pakikialam mula sa mga nakapaligid na bansa. May epekto rin ito sa relasyon ng China at Japan sa mas malawak na aspeto, turismo, edukasyon, kalakalan, at kulturang pagpapalitan. Halimbawa, may mga advisories at babala ang China para sa kanilang mga mamamayan na iwasang bumisita o mag-aral sa Japan bilang bahagi ng diplomatikong presyon. Sa kasalukuyan, ayon sa pinakabagong ulat, ikalima ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, lumabas na malawak ang paggalaw ng barko at barkong pandigma ng China sa rehiyon, hindi lamang sa paligid ng Senkaku, Diaoyu kundi hanggang sa dagat China Kanluran at Kanlurang Pasipiko. Ang pag-deploy ng mahigit isandaang barko, kombinasyon ng naval at Coast Guard vessels, ay tinawag ng ilang tagamasid bilang pinakamalaking maritimong pagpapakita ng lakas ng China sa rehiyon sa kasalukuyang panahon. Mula sa pananaw ng Tokyo at mga kaalyadong bansa, ang ganitong kalakihang paggalaw ay maaaring humantong hindi lang sa madaling tensyon kundi sa mas malalim na militaryong konfrontasyon, lalo na kung may aksidente, misunderstanding, o eskalasyon ng mga aktibidad.
May posibilidad ring magkaroon ng reaksyon mula sa mga bansa na malapit sa Taiwan o may interes sa seguridad sa rehiyon. Sa kabilang banda, ang Beijing ay nanatiling matatag sa kanilang narrative. Ang kanilang Coast Guard patrols ay lehitimong bahagi ng proteksyon ng kanilang sinasabing teritoryo, at ang anumang protesta daw ay hakbang ng external interference na dapat iwasan. Para sa ngayon, ang insidente noong ikalawa ng Disyembre, at ang pagsunod-sunod ng mga pagpasok noong ikalabing-anim ng Nobyembre at sa nakaraang mga buwan, lalo na ang record ng paulit-ulit na pagpasok sa zonang nasa paligid ng mga islang pinag-aagawan, ay malinaw na nagpapakita ng pattern, hindi pagkakapanatag kundi unti-unting normalisasyon ng agresibong maritime presence ng China sa hukbo ng East China Sea. Para sa mga susunod na araw at linggo, may ilang mahahalagang aspeto na dapat bantayan. Una, kung paano tutugon ang Japan, diplomatikong, militar, o batas internasyonal. Pangalawa, kung susubukan ng China na palawakin ang ganitong ops, mas madalas, mas maraming barko, o mas matapang na aksyon. Pangatlo, ang reaksyon mula sa mga karatig bansa, lalo na ang Taiwan, at mga alyado ng Japan o China. Datapwat malaki ring pag-aaral ang kailangang gawin ng mundo sa kung anong magiging epekto nito sa seguridad ng rehiyon at sa mga alyansang militar at diplomatikong ugnayan. Kung gusto mo, pwede kong subukan isama rin ang pananaw ng ilang eksperto. Ano ang posibilidad na mauwi ito sa open conflict? Ano ang maaaring gawin ng mga bansa para umiwas sa gulo? At ano ang senaryo para sa rehiyon, para mas malawak ang perspektiba? Gusto mo bang gawin ko iyon ngayon?